Ma'am, panty ma'am. Yeah. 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 So brother, naiipon yung tubig dito.
Kuya! Mark Style!
Yeah.
Kuya! Mark Style! Kuya!
Yan.
Mark Style!
Kaya. Uy, <laughs> kalapati oh. Oh, oh. Yan. Sira na oh.
Tayo muna kayo dyan!
Kasi kapag hindi nilalayan yung motor mga tol, tangay talaga matik.
Okay na yan, ganun na lang.
One, two, three. Yeah! Yeah! Let's go! Let's go! Yeah! Let's go! <laughs> Grabe mga tol, inikot ko, pinasok ko yung mga bahay dito sa squat, ay yung mga lungga dito sa squatter. Sobrang grabe. Dito banda yung hindi masyadong ano. Pero grabe yung bagyo, grabe yung tinama niya. Grabe, three days mga tol, three days. And kawawa yung mga kababayan natin dito. So look at that mga tol. Grabe, lubog. Ayan oh. <laughs> Motor oh, lubog yung motor. Lakas. Woo! Umapaw na. Ano to, nabutas?
Wala na ma'am daw.
Ha?
Talaga umapaw.
Oh? Oh. La, grabe. Ayan oh, stranded na sila dito, oh, ayan oh. La, grabe. Ha? Grabe. <laughs> Grabe mga tol, kakaibang ano to, kakaibang pinsala to. Metro Manila talaga mga tol, kung nakikita yung paligid natin, yan oh. Oh, let's go. <laughs> Let's go. Ah. <laughs> La.
<laughs> So, grabe mga tol. Ayan o. Oh. Ah, ano, oh. Yan. Bro, oy.
Ay.
Ano masasabi mo? Ito na yung pinakamalakas na bagyo dito?
Ay, hindi. Maliban din ito, nung Ondoy, ganito din ang nangyayari.
Oo.
Kaya ito, baha na naman.
Pero, balita ko first time daw magbutas dyan.
Ayo, first time nang nagkaroon ng ano dyan, butas. Kaya ganun, parang uh, mistulang uh, ilog na itong ating kalsada dito sa Agam Road.
Oo, butas. Oo. Oh, mga tol, uh, kapwa natin nagbablog din. Uh, binablog niya yung sitwasyon dito. Ayan.
Oh, hi muna kayo sa vlog. Hi muna kayo sa vlog. Ne! <laughs> Kanino yan?
Ay, vlog kayo dito, vlog din kayo dito. Tingin kayo dito, tingin kayo dito, tingin kayo dito.
Ano yan mo? Hi ka sa vlog ko. Hi ka man sa vlog ko. Bakit kayo? Meron ba ang ba din sa vlog?
Ano sabi niyo, sabi mo sa baha?
Nabasa niyo yung bag. Sino eh?
Hindi na nag-play?
Oh, yari ka.
<laughs> Ayan. Ayan mga tol, oh. Ilog natin. Oh. <laughs> Ah, tara, sabay tayo, no?
Okay, okay, parang parang parang.
<laughs> Tara. Ito tayo. So, grabe mga tol. <laughs> Grabe, baha. Kumusta kayo ilog dyan, no? Di, di na ako makadaan sa may tulay. Umiikot ako eh.
Wala pa naman sinilas.
Ano? Nagpanga lang ako.
Pagpunta ko pangalawa kasi nagkatid na tinapay.
Oh, doon ko narinig.
Pagbalik ko dito, baha na.
Doon ko narinig parang pang pangalawa ka pumunta doon, oh.
Oo.
Doon ko narinig, nagising ako doon kaya umano ako.
Kuya, kuya!
Oh.
Shout out kami! Shout out!
Oh. Tara, tara.
Shout out sa bahay namin, bang bahay na.
Tara.
Ako na magbibideo yan.
Ayan na, dito. Tara.
Baka water.
Ayan oh. Mga tol, hindi na basta-basta bato eh. Parang ilog na to dito, ayan oh. Ilog na. So ayan mga tol, nakita nyo naman yung sitwasyon dito. Uh, dito lang sa Quezon City mga tol. Ayan oh. Grabe. Sobrang ano. <laughs> Nakikita nyo sobrang ano lang yung mga ano. Sobrang saya lang ng mga bata pero nasa likod nito, napaka ano na mga tol. Kumbaga kanya-kanyang ligpit na to. Kasi lubog na, ang dami mga gamit na tinangay, ang dami mga gamit na nasira. Ito yung sitwasyon dito ngayon. Ayan.
Nagpayong pa. Kaya mo yung bahay namin.
So mga tol, tuwang-tuwa yung mga bata. Oh. So, mga... Pero ang totoo niyan mga tol, pinaka ano to ngayon kasi di mo maano yung mga sitwasyon ng jeep, oh, lubog na yung jeep. <clears throat> Ah, yun lang. Ah. Uy. Oh, mga tol, umapaw. Oh. Ay! <laughs> Oh, ayan, okay na.
Mama para ka dyan.
Ito mga tol. Ay, ahas! <laughs> So mga tol, may ipapakita ako sa inyo ngayon na uh, iba to eh. Kumbaga, ang dating uh, magandang daan, ang dating uh, aliwalas, ang daming dumadaan. Ngayon, wala na masyadong dumadaan kasi kita nyo naman. Tingnan nyo mga tol. Ayan o. Ang paligid. Masaya-masaya yung mga bata mga tol, pero yung mga magulang nila, kanya-kanyang ligpit na, kanya-kanyang ayos ng mga gamit na. <laughs> Kaya mga tol.
Pag wala na to,
Oo.
babaha pa rin to pero susulok yan na.
Oh.
Kasi galing sa, mas lalo na doon sa wildlife.
Kaya.
Oh. Kaya yan.
Doon ako, punta ako doon sa dulo.
Yeah! Yeah! <laughs>
Oh, tayo, dito tayo, diretso. Ano? Oy, basa-basa kayo ha. Uy, takinan nyo! May ipit kayo! So mga tol, grabe. Iba yung ano dito mga tol. Yung sitwasyon dito ngayon, yung Carina, yung tinama, yung bagyo. Napaka ano ng bagyo mga tol. Ah. Dito. Nabutas kasi. Nabutas yung ano dito. Lubog. So mga tol, may nabutas kasi doon. Kung may alam kayo sa wildlife, kung alam niyo yon, may nabutas daw na eh, nangyari doon, doon papunta sa ano. Ayan o, lahat kawawa yung mga residente yan mga tol sa baba na yan. Ayan. Hmm. Ang dami mga bata, siyempre mga bata tuwang-tuwa nito. Pero hindi nila alam sa likod ng pagkatapos ng trahedyang to, ang dami yung mga naapektuhan. Ayan. Grabe, no? Hey! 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 <laughs>
Huwag niyo iangat yung panyo. Ano lang sadsad.
Sige. Sira na, oh. Sira na. Ayan. Sige, langoy! Langoy!
Dali. Ayun. Tabi, tabi. Tabi, tabi. Oh. Oh.
Bagay, malinis na yung tubig niya ngayon eh.
Ah.
Ilang araw na ang ano eh.
Tatlong, tatlong araw na eh. Dito mga tol. Oh. Lalong lumakas yung ulan. Parang pupusin mo ano, ito mo. Grabe yung taas ng tubig. Oh. Pabilog yung tubig mga tol. Yan. First time ko lumusong sa mga ganito kasi nilabas ko yung mga kababayan natin. Tinitira ko. Ha? Kaya nga eh. Eh kawawa yung mga kababayan natin dito mga tol kasi lahat bahay dyan lahat ng squatter. So yung tubig bagsak talaga doon. Ayan o. Ayan o, bagsak dyan. Ayan. Ayan. Wala. Parang lakas. Lakas, lakas. Parang mababali yung tuhod ko. <laughs> Kaya. Uy. Uy, <laughs> kalapati oh. <laughs> Mga tol, may kalapati pa. Oh. Uy, panis. <laughs>
Alin siguro yan.
Saan ba yung gitna dito, di ba? Ano ba? <laughs> Hmm.
Shout out sa Quezon City! May wala kami pang sa'yo. Saan ka wala naman eh. Hindi, meron daw yan. Ang bobo wala oh. Meron nga daw yan. Di ba yan? Wala na meron to.
Oh, oh nakabukas yan, nakabukas yan.
Oh, nakabukas. Hey! Oh, kuya, wala oh.
Naka-on yan. Game, game.
Dahil naligo ka ng ulan, ay ka muna. Saan kayo? Yes,
Yung mga tol, daanan to, pero yung mga daanan, di mo na makita yung daanan. Yan oh, mga tropa natin oh. <laughs> Anod pati ba to?
Ah. Yun. Grabe. Sige, dahan-dahan lang. Sige. Tulong, tulong. Yan.
Overhead na, overhead.
Sige. So mga tol, babae oh, babae. Babae oh. Picture mo nga ako rin. Tulungan natin. Ma'am, panty ma'am. Sige. Sige.
Hey, shout out daw.